Ang ganda-ganda na ng farm. Hi guys! At ngayon for today's video, ipapakita ko sa iyo yung aming view. Basta yung ate. Hulat lang ako, ama.
Ay! What? Paano buhaton?
Yung aming farm. At dito na ako lumaki. Lumaki ako dito sa farm. Ito nga yung farm. Ang ganda-ganda na ng farm. Kasi nga, Dito ako nag-aral.
nag-aral.
Dito ako nag-aral. At ito po ang bahay ni Kuya. Ang bahay ni Kuya. Ayun oh. Ayun oh. Nakikita mo ba yun? <laughs> Ay, ayun yung bahay.